Wow. God. Maria Teresa. Hello everybody, welcome back to our vlogs guys. Shout out to friends, Barai, Sorry sa mga masungit diyan, basta i-feel my vlog. Thank you. Welcome back to our bus today, sir. Good morning. Smile, sir. Smile. Smile. Say hi hey, to my YouTube channel. Hi hey, to my YouTube channel. You are so cute and you are guapo. Why you are like, you don't me like that. I oh, hi. Hi, Ibesi. Hi. Hi, mga kadila. Ikaw, yung ka nagpayot ng biba. Oh, hi. Ayan, ayan. Isa patong tong <laughs> Smile, guys. Smile. Be happy because going back to Abu Dhabi now. Yeah, yeah. Itaw, okay, ate, ate, itaw, itaw, itaw. Dito na po kayo, babalik na. Ganito kami kasaya kahit yun. Dito, nang ito, ang ganda Diba, ang saya-saya namin ano? na nun. Sabi ko doon, ako pala itong... Kaya pala sabi ng mga iba, ate, wala daw, sabi ni Sir ate, wala ka pa daw sa lobby. Nandoon na daw sila sa bus. Sabi ko, nandito doon tayo sa loob, diba? Si my friend, oh. Going to Abu Dhabi, guys. Today, it's uh, what time at now, Ate? 12.30 at noon. Mm -hmm. Yung mga, mga kigong yeah, mong okay. sa dakli. Ah. <laughs> Serious. <laughs> Alam niyo na-enjoy ko talaga kagabi yung aming overnight dito sa Oman. Kasi, sayang. Akala ko kasi makakaano na eh. Ay, wala na yung lalaki. Okay, okay. Ay, pa ba? Oh, ay, aandar ah, na sila. Aandar ah, na sila. Mga gwapo, say hi to my YouTube channel. Hi, mga gwapo. Say hi to my YouTube. Don't be serious. Smile. Smile. Yeah, smile. Baka bawal na kanila. Ay, hindi yan. Wala yan. Walang bawal-bawal. Ala, oy. Ang aming um, bats, ah, alis na kami. Diyan sa hotel na yan kami nag-stay. Okay, okay, okay. Ayan. okay. okay ang saya sa balik na kami sa Abu Dhabi. Parang walang nangyari. So, thank you. Keep watching.